82 years on, our nation remains confronted with novel challenges in varying forms and degrees, but with the same existential impact. Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people.
Batid ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nahaharap pa rin ang Pilipinas sa sari-saring hamon, kabilang na ang banta sa sovereign rights ng bansa. Ginawa nito ang pahayag sa paggunita ng ika-82 araw ng Kagitingan sa Mount Samal sa Pilar, Bataan. Ginagawa ito bilang pag-alaala sa Fall of Bataan noong World War II kung kailan sumuko ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo sa mga Hapones matapos ang ilang araw na paglaban gamit ang limitadong armas, bala at supply. Ayon sa Pangulo, hindi katanggap-tanggap na nasaktan na ang ilan sa mga kababayan dahil sa mga banta sa sovereign rights ng bansa. Bagaman hindi tuwirang binanggit ng Pangulo, tila pinatutungkulan nito ang tumitinding agresyon ng China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa. Naway magsilbing inspirasyon ng mga kaganapan noong 1942 at ang tagumpay natin noong 1945 sa ating lahat. Gayon din sa ating kabataan at sa mga ating susunod na salinlahi. Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran.
Hinikayat din ni Pangulong Marcos Jr. ang mga kababayan na pagtibayin ang pagkakaisa at pagiging makabansa sa gitna ng mga hamong kinakaharap ng Pilipinas. Kasama sa nakibahagi sa paggunita ng Araw ng Kagitingan ang bagong Japanese Ambassador to the Philippines na si Endo Kazuya at US Deputy Chief of Mission Robert Ewing. Binigyang diin ng dalawang opisyal ang pangako ng kani-kaniyang mga bansa sa pakikipagtulungan sa Pilipinas upang maitaguyod ang seguridad at paggalang sa international law sa rehiyon.
We, the Japanese people, are determined to never allow the devastation of war to be repeated ever again for the sake of present and future generations.
Here on Mount Samat, we recommit ourselves to the quest for peace. We stand united with the Philippines as friends, partners, and allies.
Nakatakdang isagawa ang kauna-unahang Trilateral Leaders Summit nina PBBM, US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Washington ngayong linggo upang mapaigting pa ang pagtutulungan ng tatlong bansa.
Ito ay upang matugunan din ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Samantala, kinilala rin ni PBBM sa Araw ng Kagitingan ang Armed Forces of the Philippines dahil sa patuloy na pagbabantay at pagtatanggol sa ating seguridad at sovereignty. Ipinag-utos din ito sa Defense, Budget at Finance Departments na pag-aralan ng mga kasalukuyang separation benefits ng mga sundalong nagtamo ng permanenteng disability sa pagganap ng tungkulin.
To see if these are commensurate to the sacrifices that they have made and submit their recommendation while taking stock of the national government's position.
Bukod dito, ipinahayag din ng presidente na dinodoble nito ang kakayahan ng militar upang matiyak ang kanilang safety o kaligtasan sa pamamagitan ng procurement ng akmang military supplies at equipment. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.